All in my mind, 'cause it seems so hard to believe that you're all I need. No stars are out tonight, but we're shining our own light, and it's never felt so right. 'Cause girl, the way I'm feeling, it's easy to believe that you're all I need. You're all I need.
Alam kong iniwan ka lang ng iyong pinakamamahal. Nagwawala ka dahil di mo matanggap. Wala na siya, wala na siya. Di na sana nangyari ito kung ako ang inibig mo. Hindi ka sana ngayon umiiyak, nagdurusa, nag-iisa. Hindi ako katulad niya na sinasaktan ka lang, pinaiiyak ka lang. Pangako ko, sa piling ko ay liligaya ka. Di ka naluluha pa. Hindi ako katulad niya na sinasaktan ka lang, Iyak ka lang, pangako ko. Sa piling ko ay liligaya ka. Di ka na luluha pa, sinta. Kalimutan mo na siya. Kalimutan mo na siya. Ang sarili mo sa kanya. Manhid ka ba? Ayaw niya sa'yo. Ayaw niya sa'yo. Ako nagmamahal sa'yo. Sana ako na lang ibigin mo. Ako na lang ibigin mo. Hindi ako katulad niya na sinasaktan ka lang. Pinaiiyak ka lang, pangako ko. Sa piling ko ay liligaya ka. Di ka na luluha pa. Hindi ako katulad niya na sinasaktan ka lang. Pinaiiyak ka lang, pangako ko. Sa piling ko ay liligaya ka. Di ka na luluha pa. Hindi ako katulad niya na sinasaktan ka lang. Pinaiiyak ka lang, pangako ko. Sa piling ko ay liligaya ka. Di ka na luluha pa, sinta. Hindi ako katulad niya.
Istorya sa imong silingan, sa imong kaila, katrabaho, kachat, kagakos ug katapad, mabulgar ug madungog sa iFM Unfinished Business.
Catering service ba ang imong gipangita para sa imong next event?
Idol, kauban gyapon nimo si Kumare Tess gikan alas 8 sa gabi hangtod alas 12 sa kadlawon. Ug ang caller kagaina, idol, aduna siya mga damgo nga hangtod karon, gikan pa sa iyahang 9 years old nga hangtod karon nga 20 anyos kapin na siya, sige gihapon siya ga padamguhon. Mga hadlok na damgo sama sa dili nato wala na mo'y tingganay kay aduna mo'y mga panagbangi, sama sa commenter nato kagaina nga si alias Queen nga taga Tagum City. Nagdamgo daw lagi siya nga nakigbalik daw ang iyang ex. Iyang ex nga nakasala sa iya. Apan wala na kiniya gihatagan og tsansa. Kay sama pagani, once is enough for a wise man. Pero kay gisayangan man siya, maotong wala na niya gihatagan og chance pa. Og kung aduna kay mga komento kalabot ani, tawag lang sa 0917-145-0348 o mamahimo mag-text lang sa 0939-299-2111. Hello, Idol! Maayong gabi!
Uy, maayong gabii, Idol.
Yes, Idol. Taga-asa ka?
Taga Boulevard lang, Dol.
Boulevard. Ano si pangalan nimo?
Tago lang ko sa pangalang ano, Dol.
Ha?
James. James.
James. Pila edad ni James?
25 na, Dol.
Hello, James, ng taga Boulevard. Yes, Idol. Unsa man di imuha nadamguhan nga nakigbalik imuhang ex o nagsamok-samok sa imo?
<laughs> Kuan, kanang damguhan ako siya pero wala igingon nga nagpahiwatig do sa damgo na magbalik mi, Dol.
Nga naman daw, be.
Kumbaga, kusa lang sa kuan maparamdam nga murag sagi lang sa kong isipan na atong maka memory sa mo duha.
Gimingaw pud ka.
Gamay.
<laughs> Ikaw ha. <laughs> Pero naka-move on naman ka ha.
<laughs> Kamo po na, Dol.
Unsa ka 100% jud na. From 1 to 10 i-rate nimo.
10 over 10.
Ah, grabe sa 10 oy.
Ha?
<laughs> Pero nga nang nagdamgo siya. Pero nga nang nagdamgo ka. Basig siya ang wala pa naka-move on sa imo.
Basin, Dol. Kay, naa man gud kina ex gud na first love jud nako, Dol.
Pila mo ka kuan ani? Nganong first love man nimo siya?
Itago na lang nato siya sa pangalan na Taji.
Unsa Tanje?
Taji po, Taji.
Taje. Yes, Taje. Asa man ni si Taje? Ngano day si Taje?
<laughs> Ambot kan siguro mapaminaw ni niya kung makakuha na niya is maayo. <laughs>
Sige, idol, ikwento mo na.
Ano mo gud, Dol, na katong sa una man gud, kung naging kami pa, ano mo gud to siya, matawag siya og pandemic of love ba. Kay nagsugod mo gud ang mong story duha is tong time na nagsugod po ng pandemic.
So, kuan mo ato kaning virtual.
Nya.
Virtual. <laughs> Virtual ang inyuhang ano, paghigugmaay.
Yes, Dol, pero kato mo kung time nga naging kami, pwede naman mi ato mag-meet pero ano lang mi magmas-mas lang mi tapos keep distance ano gud. Mao man jud tong time gud na pandemic no, mag keep distance ka gamay sa mga tao, mag-use kag mask. Nya kato mo kung time na naging kami doon is ako amang kung ano love language is act of service jud.
Oo.
Tapos atong time na naging kami, kuan mo to siya, Dol, ano mo to siya kanang estudyante siya ba? Tapos ako ato that time is undang pud ko ato, stop ko ato sa grade 11 senior high school. Kay lagi kay tong time man gud na na-depress ko ba due sa mga kana ganing mga classmate po na murag maglisod ko og kanang kumbaga makisalamuha ba.
Ah, oo. So mura kag ma-out of place sa ilaha, maglisod ka og kuan ka ng fit sa imong sarili.
Yes to, tapos wala po kilain po maduulan. Nya katong time nga kuan kay ko kanang tong time na nag-stop ko sa akong schooling. Kanilang jud si Taji ang akong murag gihimo pud og ano ba sa kanang comfort.
Comfort zone nimo siya.
Kay kato mo kung time, dol, wa ko'y lingaw ato nga nag kalagi ka ng Facebook Facebook ko ba niya. Kalit ra man na siya tunga sa kuang kuan. Kano kay ning
Kanang suggested friends?
Yes, dol.
Gi-add po dai nimo.
Gi-add na ko siya.
<laughs>
Kuan nag-call to. <laughs>
Oo.
Niya mo to, sawa na ko pagdamhi. Mga seconds lang siguro, mga 20 seconds lang jud i-accept ko niya. Dito na nagsugod among chat-chat.
Basig pangita po to siya special someone no kay grabe pa ng 20 seconds niya na or basig bet jud kaniya.
Siguro ba? <laughs>
Kay stock pa ba yan, ano bago ni accept kay stock pa ba yan imong profile? Ah, kani siya. Ah, sige, kuan pasado ni siya. <laughs> Ni napasa ka sa iyahang ano sa qualification.
Gani. Pero Ang nakaapan lang pod, dol, kanang lain siya makigbulag sa ko, dol, kay without telling or saying na valid reason ba. Kanang mura lang siya bula gani nga sabon na kusa lang siya ni disappear.
Ah, so wala may tarong panagbulag.
Wala. Tapos katong time nga kuan na magud na ato, dol. One week lang among relationship ato.
Huy, isang linggong pag-ibig! <laughs> Pero na first, mo dyan ni siya imong first love. Nga makaingon man ka nga first love nimo siya.
Yes, Lord. Kay siya man gud akong first po na nauyab na bisexual.
Ah, okay, sabot ko, idol. Tapos,
Nyo, oto to na, sige na ako siya pangita mo, abot ang nilabay atong one week. Kaya ko wala naman siya paramdam, sige ko paabot kay kanay magud siya gikan siya sa iyang eskwelahan, pag muuli na siya, mohapit na siya sa mua kay magtulog na siya ba mga 2 ka oras, 3 ka oras. Murag kumbaga, kinahimo niyang sandalan ang amo ang balay ba kanang tingpahulay niya nagod. Nakadauli na niya kay gina kuan na nako na siya kakaon mi. Nalutuan ako na siya kanton. No. Sabay jud mi kaon duha ba, tas ginatimplahan ako na siya gatas.
Uy, ginatimplahan niyo siya gatas?
Yes, dol, kay mao mo na favorite niya gud na ano.
Huy!
Ginainom gatas.
Yung favorite ang gatas? <laughs> Pero favorite pa nimo ang gatas?
Ay, unsa pa man?
<laughs> Unsa po na answer? <laughs> Ikaw gyud. Tapos.
So wow to dol. Tingnan naman ko, wala mo siya paramdam niya. Sige na ko siya chata niya. Cold na ka siya mo reply niya siya. Oh, saman. Oh, busy ko sa school. Ay, namikibuhat. Di ko ka na, ano ba? Basta na ko nga, dili ba na siya inana before. Itong nagsugod nig duha ka adlaw, dili na siya, kalit naman siya labay ang isa jud ka semana, wala na siya paramdam. Pinahulat ako siya sa balay. Wala dyan. Tapos nag-stop na po siya chat-chat sa kuha.
Giblock ka.
Ako mga pangutana, mao na akong pangutana dol nga. Hantod karon ba nga naga kuan gyapon sagi gyapon sa akong isipan na sa ba na unsay jud ay mali na akong gibuhat, nganong kalit-kalit lang siya mo wala ba nga murag sabon.
Nga okay man unta mo.
Sa ako ag anong, oh, okay jud kay mi doon. Tingala na ko, inaana lang siya pinakalit na mo kuan. Pero dito na kung nakuan na na kaya di siya nag-call di sa ako do is murag makabantay kasi nga murag nana day siya someone.
Ay, bantog ra.
Ito na ko nabantayan ba nga kuan, kaya siguro dito na paisip ko ba nga mo siguro ni wala nagaparamdam kay kasi nana nila. Kasi mo jud siguro jud iyang
So tama jud mo ang instinct.
Tama jud pero kung siguro kung gapaminaw man siya karon no, or madunggan man ni niya kung asa man siya karon. Unta happy siya sa iyang bag-o.
Uy.
Kung nandili niya ma-experience ang iyang gibuhat sa ako sa iyang bag-o karon.
Yes, idol. Kay sakit ba jud na pamalandungon nung nagtarong man unta ka pero nganong gibinuangan ra ka. Kana bang gihuman na lang unta nimo bago ka ning patol og lain. Kay mas madawat pa nimo dili kay ning nagbinuang nagi ka gibiyaan pa jud ko nimo nga wala pa jud ko kabalo sa saktong rason. Makapangutana kasi mo sarili unsay kulang sa ako nga ginatimplahan man ta ti kagatas nga imong favorite. Di ba?
Gani doon.
Sige ra na, idol, ang importante wala ka na padulong sa taong sayang-sayangan ra imong gugma.
Mo gani do pero nasayangan jud ko kay kuan mo siya doon, sweet mo siya nga pagkatao ba.
Ayaw sayangi, idol, imuhang kaugalingon maski na sweet siya pero awa ra gud iyang gibuhat sa imo.
Sige lang ay importante kay kung asa man siya karon ta happy siya sa iyang bag-o dol.
Pero na kay bag-o.
Karon na, Dol.
Ay, nanambre kay bago pero sweet po siya sa imo.
Yes, Dol. Sweet siya sa Same lang po sa akong ginabuhat pa.
Di ba? Uy, oh, di ba? Naji ka ng para jud sa imo, idol. Mga special someone.
Pero ngano man na, Dol, no? Ngano man na kanang kung kisa pati imong gibuhusan og pagmahal ba niya, wala man na siya sapat tong walay kabalo sa imo. Madyo na nga tao, Dol, no?
Na jud, dol. Og dili nimo mapuno ang baso sa usa ka tawo nga dili kabalo makontento.
Siguro, Dol, sakit pa siguro na sa uban nang una na mo biya lang ka ni.
Yes, idol. Ang importante, no, ayaw jud i-question nimo ang sarili. Kay gibuhat man nimo ang tanan para magstay siya. Ug maskin pa dili nimo buhaton ang tanan, kung love jud ka sa tao, willing jud na siya magstay sa imo, idol. Ug dili sayang-sayangan imong gugma. It's just that mali lang jud nga tao. Although mingawon ta ha, mingawon ta sa
Tinuod na, Dol, mingaw jud, mingaw kay makadumdum mo sa mundo agad. Makaagi ng sa una ba.
Unya mingawon ba jud ka, idol, no, sa tao, idol, mga good memories ninyo, tapos nabay ka diyang kanang istorya gud niya nga istorya sa kana bang mugawas sa usa ka tao, friend nimo, like for example, a friend nimo miingon gingan na hala mo man yang ginaingon sa ako, or napoy ka na moagi lang sa imo niya mahinumduman nimo ang baho sa tao.
Ana jud, Dol.
Di ba?
Adyo sa inana.
Pero pasagdi, idol, oy, again, ayaw ibutang imong sarili sa usa ka sitwasyon, no, nga kabalo ka maghawa, maglisod ka og hawa pagabot sa panahon.
Oh, jud, Dol.
Blessing to, idol, nga gibiyaan kaniya. Kay kung kipadugay pa to, idol, naambot na lang ug unsa pa juy bation nimo or grabe pa sigurong trauma ang imong maabot.
Oh, jud, Dol.
Yes, Idol James. Og Idol James, gusto pa ko makipagchika sa imo pero salamat jud kay sa imuhang pagpadayag karong gabi una, ha.
Sige, Dol.
Yes, Idol, og hinaot nga unta magmalipayon ka sa imong kinabuhi maskin pa man sa unsang sitwasyon ng imong agihan. Thank you, Idol James, og amping kanunay.
Bye-bye, Dol.
Bye-bye, Idol! O gayaw hawa kay mabalik lamang ta sa pipila ka mga pahinumdom ug nindot nga mga sonata ning atong programang IFM Unfinished Business. Diri lang sa 93.9 IFM News Davao. Unsa pa'y answer? Matik ang number 1. Again.
Maayong gabi. Og kauban gihapon nimo si Kumare Tess sa programang IFM Unfinished Business. Ug karong gabi una, imong nadunggan ang usa ka damgo ni Angel. When unfinished business comes in the night. Imong nadungog ang istorya sa usa ka babayeng nga gidamguhan og kahadlok nga murag dili lang gikan sa damgo, kundi gikan sa giladmon sa iyang pagbati. Mga kahadlok nga wala masulti ug mga kasinatian nga murag wa pa juy kagawasan. Ang damgo nga nagdala og pangutanang ngano ug nagpalayo ang kahadlok. Nga usahay ang atong hunahuna mutingog sa panahon nga hilom ang tanan. Hinaot nga pinaagi sa iyang kaisog sa pagpadayag, sa pagpamati ug pangayo og tabang, magpukaw kini sa uban nga pareho niya gibati, nga ang mga butang nga wala nasulti usahay mugawas sa damgo. Ug kinahanglan nato atubangon aron kita makapadayon sa atong mga puhon. Again, idol, when unfinished business comes in the night. Ug ako si Kumare Tess sa IFM Unfinished Business. Imong kauban sa mga hilak, katawanan, ug problema. Hangtod ugma na pod, hangtod sunod adlaw na pod. Diri lang sa 93.9 IFM News Davao. Unsa pay answer? Matik ang number 1 again.
Ayaw hawa, mubalik pa ang IFM Unfinished Business. Kauban ang